Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi pinalampas ni Ruffa Gutierrez ang mga netizens na nagbigay ng negatibong komento tungkol sa engrandeng New Year's Eve celebration ng pamilya ni Sunshine Cruz sa isang mamahaling resort sa Parañaque. Matatandaang ibinahagi ni Ruffa ang ilang mga kaganapan sa Chairman's Villa ng Solaire Resort sa kanyang social media. Kasama ni Ruffa ang kanyang anak na si Lorin matapos siyang imbitahan ni Sunshine na makisama sa kanilang selebrasyon. Hindi lahat ng netizens ay natuwa sa post na iyon. May ilan pang nagsabing ang marangyang party ay sinagot umano ng bilyonaryong kasintahan ni Sunshine na si Atong Ang. Bilang tugon, binara ni Ruffa ang mga intriga at nagsabing mas mabuting huwag na lang makialam ang ibang tao sa buhay ng iba. Mga Marites, magbago na kayong lahat, 2025 na, hahaha. Sagot ni Ruffa. Ayon sa magazine na Pamper Malaysia, ang 936 square meter na Chairman's Villa ay may presyo na 80,000 Malaysian ringgit o humigit kumulang ₱1 milyong kada gabi.